Nakahilera na po yung ating mga bangka para simulan na yung munting misa dito sa gilid ng kapilya na nasa Pilapil, dito sa amin sa may Obando, Bulacan. At isang nakakatawa experience po itong naobserbahan natin ngayon. Dahil first time ko po umattend sa ganitong kasiyahan na ang misa po ay nakahilera yung mga bangka kasakay yung mga tao. At ayan na, nag-uumpisa na. Isang kakaibang misa rin to kasi po yung ating mga lay minister nasa mga bangka para pag communion, dito sila susubo sa mga bangka. Oh, kakaibang misa to. Ngayon lang natin na-encounter to. Okay, tapos na po ang ating banal na misa. Umpisa na yung ating pagoda naman. Ayan po, umuulan na. Pagka ganitong maambon-ambon, ito ay blessing para sa atin. Sana nag-enjoy kayo sa aming vlog. Okay kami.